Ilog yan.
Ilog yan.
Ilog. Putol yung kalsada.
Oh.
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 Ilog. <laughs>
Ilog. So ngayon, may kasama tayo dito sa bahay na ano, uh, mag-i-exam bukas sa L T O. So, pangatlong beses niya na nag-exam ngayon sa L T O. Tapos, panay siya bagsak kasi nga, mali-mali yung ano niya, mali-mali yung sagot. Kasi nga, sa ano, uh, galing siyang non-pro, gusto niya mag-professional kasi gusto niya mag, ano, nasali ng joyride. Tapos, yung ano doon, yung exam is one to sixty. Tapos, yung score niya nung first, ano, first uh, exam is umabot siya ng ano, uh, thirty-eight. Then, kinabukasan, pag balik niya doon, yun, exam siya ulit, ang score niya na is thirty-five. Tapos pangatlo is thirty-two. Imbis na pataas, pabagsak yung ano niya, score niya. So, ayan, narinig natin si daw si. So, tingnan natin guys kung ano yung, kung maganda yung ano, maganda yung mga sagutan niya ngayon. Kasi nag-review siya ngayon eh. So, let's go. Musta? Exam na?
Okay lang.
<laughs> So, ito siya. Ito guys, si ano, si Sura. Kagrupo ko to sa motor, so bukas mag-exam ulit siya. Pang-apat na beses na to guys. <laughs> Ayan, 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 ayan. Ayan. Speaker.
Isang direksyon lamang.
Oh.
Ano?
<laughs> Mali agad ah. Diretso mo no, diretso mo.
Bakit?
Diretso mo. Oh. Ayan, ma mabilis lang yan. Hmm. Alin larawan ang nagpapakita ng ipinagbabawal na paradahan? Ayan.
Siyempre, letter C.
Oh, sige, ito si.
Ay, inulit lang, inulit.
Uy, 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 uy. Magaling, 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 magaling,
Inulit kasi, inulit, inulit, inulit.
Review ako eh.
magaling, magaling.
Oo, inulit, inulit lang.
<laughs> Eh, si para, Pops Romil. <laughs> Yan.
Inulit, inulit kasi.
Yan, yan, yan. Alin larawan ang nagpapakita ng pinagbabawal na pag-overtake? Yan.
C.
See?
Pwede na!
Mm. Yan o, bawal. Yan nga, magkakatabi na oh, magkakatabi.
Oh, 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 oh,
Ito bawal talaga kasi magkakatabi. Ito maluwang naman. Pwede naman sa kaliwa.
oh. Pag-overtake.
Oh, pwede kang kumaliwa dyan.
Oh.
Bakit letter B?
Oh.
Eh, pixer tong gawa, maggawa ba nito? Kaya ayoko nanonood talaga sa YouTube.
<laughs> Pag-pixer pa, pa pixer.
Mga motorsiklo lamang.
<laughs>
Mga motorsiklo walang angkas lamang.
Pa, paano to mag paano to papasa sa L T O?
Ah, tingnan mo yung katanungan. Ano ang kahulugan ng sinyas trapiko na ito?
Ayan. Oh.
Mga motorsiklo, mga motorsiklo lamang.
Lamang mga motorsiklo.
Mga motorsiklo na walang angkas lamang.
Oh, oh. Bawal ang mga motorsiklo.
C, bawal ang motorsiklo.
Ano sagot mo diyan?
Ito, siyempre B, motorsiklo walang angkas.
Oh.
Eh, paano kung single?
Oh, sige.
Eh, gaya ni Ramil, single.
<laughs>
<laughs> O, tingnan natin. Tingnan natin ang sagot.
Sige. Tingnan natin kung ano sagot. Ano sagot?
Mali naman.
Bakit letter C?
Oh, bakit?
Wala namang angkas. Ayan.
Puta, paano kaya papasa to sa L T O bukas?
Ayan na, ayan na, ayan na.
Ayan, ayan. Ano ang uh, nilabag na ng rider na ito?
Na rider na ito ito.
Oh, ayan.
Hindi.
Hindi tamang paggamit ng linya.
A, A, hindi tamang paggamit ng linya.
Oh, parang
Bakit? Motorcycle lane to.
Patingin, patingin, patingin.
Ang
Patingin, patingin. Patingin, bakit?
baka gutom tong nag-ano nito, naggawa ng video.
<laughs> Ayan o. Ayan o.
Oh, tingnan mo.
Asan?
Motorcycle yan yan, oh, yan oh, motorcycle lane.
Tapos yung ano, yung tamang sagot. Saan yun?
Yan oh.
Ayan o. Ang tanong, ano ang nilabag ng rider na ito?
Mm.
Ayan ang picture. Oh, hindi tamang paggamit ng linya. B, disregarding traffic light. Oh, bakit?
B daw.
Oh. Bakit?
Paano nangyari yun?
Wala namang ano, wala namang ano, sign, no?
Paano nangyari?
Motorcycle lane eh. Kaya pala ang dami ng tumataba na mga enforcer eh.
Oh. Paano?
Sulit na nag bawal pumasok. Kaya yung motor.
Paano tayo, paano tayo, paano ka makakapasa niya sa Joyride, Pops?
Hindi.
Ah.
Mali kasi sila eh.
Oh.
Ako, hindi ako nagpixir. Di ba rin siyam na beses ako magbalik-balik? At least, hindi ako nagpixir.
Hindi ka na pixel.
Ikaw, pixir kang hayop ka eh. Kaya pala, big, nag, sabay kaming nagpunta doon, biglang nawala.
Oh. Oh.
Ah, biglang kumulda sa tayong isa.
Pero pasado siya kanina.
Oo, duda ako. one to sixty, fifty-eight daw. Ano yun?
Oh, grabe. Dalawa lang. Ibig sabihin, dalawa lang, dalawa lang mali.
Oo, oo. Paano nangyari yun?
Oh.
Unang-una, sabay naman tayong umalis dito.
Oh.
Sabi, pares tayo naligo.
Oh.
Pares tayo di nag-agahan.
Oh.
Bakit nag... thirty-eight ako?
<laughs>
Lumamang ka ng twenty. Du- duda talaga ako, duda.
Puta ka. Ibig sabihin, nag-fixer siya.
Mm-hmm.
Oh. <laughs>
Akala ko kasi talaga, yung pag-i-exam nito, pababa.
Oh.
Ang pagkakaintindi ko nung pa...
Nung una, nung una mong, nung una mong, ano, nung una mong exam, ano score mo?
forty-seven.
forty-seven.
Mm. Sabi, sabi nung babae, sabi nung dun sa may ano, isa na lang sir.
Pangalawa? Oh. Oh. Kasi forty, kasi kasi forty-eight yung ano, forty-eight yung passing rate.
Papasa ka na, forty-eight passing rate. Passing rate.
Oh.
one to sixty.
Oo.
Di ako, di ako naman, bumalik naman ako.
Pangalawa, pang second. Ah.
Di ako nag-review ulit.
Oh.
Kasi sabi ko, isa na lang, itatama na.
Oh.
Tapos mag-score na ako, forty-two. Sabi ko, bakit Ewan ko nga.
Ba't bumaba? Nababaan ka ng ano? Lima.
Oh, apat.
Kasi forty-seven, oh, ah, forty-seven eh.
Ay, oo.
forty-seven yung score mo nung una eh.
Lima.
Tapos biglang forty-two.
Oo, di. Oo, forty-two.
Ko.
Di, duda ako, sabi ko, baka ano lang yan, pagsubok.
Oh.
Di, inagahan ko ulit.
Ah.
Pumila maghapon.
Umaga ka, umaga ka punta.
Bandang alas dos, mag-i-exam na.
Umaga. Oh.
Makita ko yung resulta. <laughs> thirty-eight. thirty-eight.
Putang ina!
thirty-eight. Sabi ng babae, "Sir, muntik na paras ma-eight. Pero forty-eight yung passing rate. Ikaw naka thirty-eight ka lang." Kala ko ba ma'am thirty-eight? forty-eight pala? Di kung alam ko lang na forty-eight, di tinakasan ko.
Oh, eh sana pasado ka.
Eh, oo.
thirty-eight yung score mo, kaso lang forty-eight pala yung kailangan.
forty-eight pala, pataas pala yung score, hindi pababa. Kala ko pababa. Kung alam ko na na pababa.
Putang ina.
<laughs> Ay, alam ko lang pataas. <laughs> Yun. Ganda kasi nung cashier, kaya babalik.
Oh, kaya pala, pabalik-balik ka na sa L T O.
Di baling sandaan, di ako makapag-aga. Basta maganda yung makita kong ma... <laughs> Kung baga sa bomba, magandang unang hete. <laughs>
<laughs> Kaya pala siya palagi bagsak sa ano, sa exam kasi yung cashier ng L T O maganda.
Di ba, di baling bumagsak, at least maganda yung cashier.
Nako. <laughs>
Gago! <laughs>
Putang inang yan. So bukas, tingnan natin ulit bukas kung papasa na siya. Kasi nag-review na siya ngayon eh. Pero mali-mali pa rin yung sagot eh. <laughs>
Mali itong nagba... Mali itong nag-ano.
Mali ang nag-exam.
Mali itong nag-ano. Oh, lasing ata to eh.
Mali pala yung ano, mali yung taga ano, taga reviews.
Paano, paano kung si Romel yung duman doon single? Ate, wala na, di makada. Di makadaan doon, bawal ang mayang kasi.
Bawal. <laughs>
Oh, ano ang tamang senyales na liliko pa kanan?
Ayan, ayan, ayan. Aha. Anong tamang senyales?
Letter C, kasi nagawa ko na to eh.
Oh, sige nga.
Si yan. Oo.
Uy!
Putang ina, ilang ulit
Nakacham.
Siguro, nag-ano to, nag-cup noodles na to.
mo na yan, ilang ulit na yan.
Yan oh.
Ayan, ayan, ayan.
Ibig sabihin ng senyas na ito, bawal bumusina.
Ano? Oh, ano yan? Oh. Bawal gumamit ng dihangin na busina.
Bawal gumamit ng hangin na busina.
Bawal pumasok na walang busina.
Bawal pumasok ang mga sakyan na walang busina. Oh, walang busi walang busina, C.
Sige.
Oh. Bakit naman?
Oh, ba? <laughs>
Ang galing mo, Andoy!
Bakit?
Bakit? Oh.
Dapat may ano yan, yung parang may design na horn na bawal bumusina.
Oh. Bawal. Oh.
Eh, busina lang to.
Oh.
Oh, ang ibig sabihin, bawal pumasok ang mga sasakyan na walang busina.
Oh. Oh.
Yun yung sagot nito.
Oh.
Bakit dito?
Bawat bawal busina.
Duda talaga ako dito. Isa rin tong fixer. Certified fixer tong...
<laughs> Putang ina.
Ayo.
Kaya pag...
Magaling. Mas magaling. Ibig sabihin, mas magaling ka pa sa taga ano.
Oh, yan, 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 ano.
Ayan, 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 ayan.
Mm.
Rotonda. Alin dis, dis, <laughs> diagram.
Ito, eh, bawal to kasi nagawa ko na to, nagkasagyan kami.
Ayan. Oh, nakachamba.
<laughs>
Oh my God! Wow!
Easy.
<laughs> Nakachamba, mga gar. So, yun lang. Tingnan natin bukas kung papasado na to bukas kasi parang kinakabahan ako eh. Pinagpapawisan na nga rin ako sa kapanood sa kanya. Actually, kanina pa kami dito. Tawa kami ng tawa kasi mali.
B.
<laughs>
B.
Mali yung, mali yung mga sagot. <laughs> Hindi mabigyan-bigyan ng professional na lisensya. <laughs>
Tingnan mo naman, hindi pa nilalabas yung beach tsaka si ini-score ko na ilog.
Oh. Oh. <laughs>
Ilog yan, Brad. Ilog. Ilog yan.
Ilog yan.
Ilog. Putol yung kalsada.
Oh.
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 Ilog. <laughs>
Ilog. <laughs>